Isang linggo matapos masangkot sa copyright issue, mainit na namang pinag-uusapan sa social media ang binansagang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira Alimuddin o mas kilala sa stage name na Shaira Moro. May isa pa kasi siyang kanta na tinanggal na rin sa music streaming platforms. Ito ang kanyang track na pinamagatang Forever Single. Naging agaw pansin ang single matapos i-post sa X page ng at All Charts P H ang nasabing report. Shaira's Forever Single, Walang Jowa, has also been taken down from online streaming platforms, sabi sa post. Ang dahilan ng pagkakatanggal ay hindi pa sinasabi, pero iginiit ng ilang netizens na nanggaya umano uli ang Mindanao singer ng tono at melody. Magkapareho raw ito sa twenty thirteen song na Masih Mencintainya by Indonesian band Papinka. Wala pang inilalabas na pahayag ang music label ni Shaira na A H S Production patungkol sa bagong issue. Sa kabila nito, nauna nang pumalag ang label laban sa mga nambabash kay Shaira noong March twenty-four. Sana lang ay maalis na sa kaugalian nating mga Pinoy ang pagiging utak alimango, sabi sa post. Panawagan nila, matutunan nating iangat ang bawat isa, lahat naman tayo pwedeng magkaroon ng kanya-kanyang pwesto sa ibabaw. Sadyang ganun lang talaga pag trending o viral kadaming sasakay for their own benefit and gains, patuloy pa ng A H S. Sabi pa sa post, at sino ba naman kami, we are just Bangsamoro people, we are always at peace, tao lang rin na nagkakamali, gusto lang namin magpasaya. Kung matatandaan, nauna nang naging laman ng balita si Shaira nang matanggal ang kanyang kantang Selos sa mga streaming platform dahil sa umano'y pagkopya ng tunog at melody nito sa two thousand eight song na Trouble is a Friend ng Australian singer na si Lenka. Nagsorry na ang A H S Channel kay Lenka sa pamamagitan ng Facebook at kasalukuyan na nilang pinoproseso ang paghingi ng permiso upang gawing official cover ang viral song. Hanggang ngayon, wala pang update si Shaira tungkol sa legal action at copyright concerns na kanyang kinakaharap. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Thank you.